Ayan nga po ang binhing bangus sa ating kukuhanin. Ano po sukat dito, sir?
three, four, five.
four five six. Ayan, magagaspang po.
Yeah.
Ayan oh, gaganda oh. Ang lalaki.
I-live mo kay bro.
Sitio Lantad Elementary School. At ito na nga po yung Barangay Kaliligawan. Dito nga ay nakasakay tayo ngayon sa bangkang malaki. At dito ilalagay ang mga binhing bangus na ating kukunin. Naglululan po ito ng one hundred thousand pero fifty thousand lang po ang ating lalagay. Ikaw ang driver talaga rito, boss. Oh, tuli no. Oh. Good. Sitio Lantad Elementary School. Tatabi yung maliliit na bangka, oh. Tingnan mo, liliit. May terrace sa itaas. Shoutout po sa may-ari ng bahay na to. At ito, M B Tony Vivian. Shoutout po mga idol. Ah, ito rin po ang kanilang pa, uh, pangunahing hanap buhay, ang pag-uumang ng Dragon Bubo. Habang ang mga bata naman ay naliligo at tuwa-tuwa sila. Hello mga idol! Ingat kayo sa paliligo! Oh, may umu-overtake, oh, umu-overtake. Hello! Oh, ang ganda naman po dito, oh. Api-api, ayan. Ito ang tinatawag na punong api-api dito sa Kaliligawan, ano? Isla Kaliligawan. Ayan, shoutout po kay Idol Joven Avendaño at kay Alfie. Ayan, tigib na naman po itong bangka na to, tigib oh. Kaya dahan-dahan na po kami. Baka ma... Ano si... At ito na nga po yung Barangay Kaliligawan. Ayan, ang motor ko, minor ko. Ayan, shoutout Idol. Ayan. Ito ang kanilang Barangay Patrol, Kaliligawan. Oh, shoutout po. Jaime G. Magpayo Junior, ang kapitan. At dito naman po tayo sa Isla Namayan. Shoutout Kapitan Nabon. Iyon na po ang ano, dagat, papuntang Pamarawan. Nandun na po kami ng kanilang service. Ayan po ang service. At ere pala yung kubo na aming kukuhanan ng binhing bangus. Nandito na ho tayo ngayon sa Barangay San Nicolas, Bulacan, Bulacan. At kukuha nga tayo ng binhing bangus na ang sukat ay four five six. Magagaspang ho ito at ang gamit ho namin dito ay ang bangka, aerator. Ayun po siya.
Kailangan ho kasi pabangka dito para mailagay na maayos at hindi po pwede sa plastic kasi malalaki na po ang binhing bangus to. Tingnan nyo po ang pagtutulong-tulong ng ating mga kasamahan dito sa hanap buhay na nagtatrabaho. Ayan nga po ang binhing bangus sa ating kukuhanin. Ano po sukat dito, sir?
three, four, five.
four, five, six. Ayan, magagasma po.
Mm.
Ayan oh, gaganda oh.
Tapos,
Ang lalaki.
I-live mo kay bro.
ah, atras.
Okay, ipit.
Ayan, ayan, bidbid, ayun, ayun.
Pwede na ba? Pwede na.
Ayan, ayan, kuya, kuya, ayan, bidbid, nakalutang.
Ah.
Ayun.
Teka muna daw. Oho, pa ko no.
Sisimulan na nga pong takalin ang binhing bangus.
Okay, game.
Gamit po ang strainer.
Ayun. Oh, ayan, oh, ganyan tayo. Okay na.
Ah.
Dalawa, dalawa, dalawa. Ay, isa lang. Okay na ito. Ah, isa. Ito din yan. Ayun pala eh.
Lagi.
Pagkatakal nga po, lalagay namin sa malaking bangka. Ayan. Ayun, para maluwag at malakas. Gamit po ang mga aerator na yan para hindi ho ma-stress ang mga binhing bangus. Dalawang, dalawang hati nga pala itong bangka na to. Isa dito, saka isa doon sa kabila.
Galing dyan.
Parang maabot na yun.
Dalawang po.
Dito naman po ay nagbibilang sila kung ilan ang laman ng isang bag. Bumunot po sila ng isang bag ho doon at ngayon ay binibilang. Ang gamit ho nilang pagbilang ay abacus. Ito po ay ang sinaunang pamamaraan na gamit na pambilang o bilang mathematics. Kapag sinigaw niya ang bilang, hindi na ilalagay niya na ano. Yan, tens. Abacus po ang tawag dyan, abacus.
Yes.
Tinatakal na nga po pala yung binhing bangus gamit ang tray.
Ah, sagap, sagap. thirty-three.
At dito naman po si Kuya ay ilalagay niya kung ilan ang na- nabibilang. Nakakailan na po tayo?
Taga, taga Palyo, thirty-three.
thirty-three na po ang takal.
thirty-three takal.
thirty-three palyo. Oh. Ano po pangalan niyo, tay?
Henry.
Hmm, kapangalan ko pala.
Henry, kayo po.
Kap Arnel.
Kap Arnel.
Hindi nga.
Oh, Henry din.
Ano sila? Sasha.
Hindi tayo Kasya.
Oo po.
Ah, hindi.
Ayan, si Kap Arnel.
Ano lang tayo?
thirty-four.
Ang daming bangus, oh, tumatalon.
thirty-five.
Dito po ay abutan ng mga tauhan. Ang dami nga pong tauhan dito. Tulong-tulong po, sama-sama at may pagkakaisa ang ating mga kasamahan dito sa ating binhian sa palaisdaan.
Ay, bata ko na yan. Ayan, ayan, ayan.
Ayan, oh.
Yan, magjowa.
Woohoo!
Yan, yan magjowa.
Magjowa.
Ayan, magjowa yan.
Tulong-tulong, sama-sama, may pagkakaisa ang bawat isa at madali ang ating trabaho. Ah, doon naman ho pala sa kabila. Maraming salamat po sa mga ating kasama sa Palaisdaan. Thank you, thank you. Ayan si Kap Arnel.
Henry!
Andito na ho tayo sa ating bangka at tayo pauwi na. Kumuha nga tayo ng binhing bangus. Ayan na nga po yung ating binhing kinuha. Ang lalaki ho niyan. Lagpusan, apatan. four, five, six ang size. Dahil umuulan ngayon, ito po ang aking payong. Uulan no. Bawal magkasakit, kailangan sumilong. Wala akong kapote. Styrofoam lang ang gamit natin. Laki yun ng bangka na to. Bangkang Robil. Laki lang. Nandito na ako kami sa Sitio Balot. At dumating na nga kami dito para ilipat naman po yung binhing bangus mula dito sa bangka, dadalhin ho namin sa aerator truck para i-travel naman po namin sa Pangasinan. Ilipat. Kinakadlo na nga po dito sa, sa lambat gamit ng plastic para ilipat namin dito sa truck para maibiyahe namin papunta pang Pangasinan. Ayan po, kasama si Adobo, adobong itim, ilalagay ko sa truck. Ayun, shoot! Eri nga po si Boss Henry, dadalhin nga dito sa truck. Ganito po ang paglalagay ng mga binhing bangus sa aerator truck. Ang sukat po ng, ba, ng binhing bangus ay four, five, six, seven. fifty thousand po ang capacity ng tangke na yan. Hanggang dito na lang ang ating video. Please follow, like, and share. Michael Sumera, salamat. Maraming salamat po. Maraming salamat ho!